Hello mga ka-friendly, grabe ang lamig na dito. Nag-grocery lang ako kasi wala na kalaman-laman ng aming ref. Mahal ang mga bilihin ngayon, lalo yung mga karne. Hindi kami nakabili ng baboy. Sobrang ginto. Doon na lang kami bibili sa ano, merkato, yung ano, bilihan na mura.
Ay, ayun oh, mga ka-frenny, kumuha nga ako ng karelo. Akala mo na may tuog, napakadaming mabibili at talagang di karelo pa ang kinuha. Ay sa prutasan naman ay nag-say hello goodbye lang naman ng mother. At ang pagkakamahal naman ng mga strawberry na iyan, 4 euro na, ay kulang-kulang 500 pesos din sa atin eh. Ay naku, wag na muna magkapritsyo, kaya dumiretso na lang ako din sa gulayan at dumampot na lang ako ng spinach at saka talong. Pwede pa rin pamprito kay tinorta na talong ay di kay solve na.
And guys, sinitimbang dito yung talong. Dito mo 61. Lalabas doon. Oh, 79 cents. 79 cents ang talong. Avocado. Mahal na avocado. Hindi ko afford. Kamote. Kuha tayo. 82. Yung mumurahin lang yung 60 cents. 90 cents.
Ito maliit na ang ano.
Oh, 90 cents. Saging 90 cents. Sige na. Ito naman yung mela.
Pero at least, din sa Italia, hindi ganun kasakit sa bulsa bumili ng prutas. Gaya ng mansanas at saging, mga pa-cents lang ay madami na. Kaya yun yung madalas naming prutas na kinukuha. Ito naman yung mga panetone, masarap yan. Tuwing magpapasko lang sila naglalabas ng ganyan. Kaso ang mahal din, 5 euro. Mahal na din sa amin ang ganyang presyo. Mura lang yan pag nakasale, kaya abang-abang na lang ako ng sale at magsisale din yan panigurado.
Gusto ko ng isda, wala namang saldi. Ito nakasale.
Naku ka nga, kahit ang isda'y nakaka-high blood na din kainin sa mamahal. Kaya hindi na din muna ako kumuha niyan. Sa merkado na lang kami bibili at doon mas mura ang mga isda at karne. Mas kaya kong bilhin. Naghahanap nga pala ang Daddy Shin ng mga nakasale na sauce ng pasta at iba pang mga nakasale din eh. At dyan na lang sa mga nakasale kami nakapit. Hindi ko na nga pinakita sa inyong presyo ng mantika at baka magising ang inyong mga natutulog na dugo sa presyo. Sinubukan ko din magpikit mata sa mga karne kaso manok lang talagang afford ko din eh. Kaya iyan, kumuha kami ng pakpak laang ha. Pakpak laang muna ng manok, pwede na iya pang tinola. Tamang-tama, may spinach akong nakuha kanina ay ibagay na bagay ihalo sa tinola.
Dumaan din kami ng mabilisan sa pangmerienda ng bata at nagpapabili si Shin ng favorite niyang cookies at isang Pringles. Tapos niyan, pinaka-importante kukunin namin din ay aring tubig, ang aming inuming tubig. Ayan, garin ni Dini, 1 galon na malaki. Ang pinakamalaki na dito yung kanilang tubig na tigda 2 litro. Yan nga kami hirap na hirap mga Pilipino pag bumili ng tubig. Pag walang sasakyan, bit-bit mo yan hanggang bahay.
Mabigat, ay wala naman tricycle din eh, hahatid ka hanggang harapan ng bahay. Ayan nga, magbabayad ng mother, magkakaalam na ng katotohanan. At yan nga aking mga pinamili, konti lang. For the total of €44, mga ka-frenny, mga 2,600 sa pesos. Pero okay lang at happy ang mother kahit paano yung nakapamili.
At dahil nga naka €40 kami ay may pag-gift card sila, nakakaskasin mo. Pag lumabas yung tatlong magkakamukha ay mananalo ka ng iPhone 15. Kaso kahit nung buntis ako, hindi talaga ako swertihin sa mga garining kas.